Hi guys, about sa Ownbank, kung paano natin ilagay sa ownit, check natin yung ownit. So, i-minus natin yung laman ng ownit against doon sa Ownbank balance. So, meron tayong nineteen thousand four hundred thirty-seven point six eight minus natin sa pera sa ownit. So, alam niyo naman na kapag ang pera ay nasa ownit, mas mataas ang interest niya. So, ilagay lang natin deposit yon. Check lang natin yon. Then, next. Then, yung code. So, as you can see, nasa ownit na siya. So, gawin natin mag-send ng transaction through GCash. So, ganun lang. Hanapin natin ng GCash, number, saka name, amount. Yan. Siyempre, yung code natin. Kailangan ng code. Yun. Kailangan ng mukha. <laughs> So, yun na guys. Nabalance na. So, yun lang guys. Salamat. Yan ang official page ng Ownbank.